Tara na!
Saan mo inilibing ang mga labi ni Mercy?
Patayin mo na lang ako. Dahil wala ka nang makukuha sa akin, Benito.
Tapusan mo na!
Jane.
Pumunta kayo sa presinto. Ayusin natin yan doon, ha?
Sige po, salamat po.
Mm.
Ito na po yung C C T V footage galing sa barangay. Meron nakitang green na van dito sa area, walang plaka.
Jane, gusto kitang tulungan. Umalis ka na. Bibigyan kita ng pera. Gagawin ko lahat ng laban na gusto kong gawin.
Stop!
Step aside, Tom. Huwag mo sabihin ganun katindi ang pagkakalason ng babaeng yan sa utak mo.
Tom!
Tara, tara!
Ay! Anak na sabi tinigil eh!
Tiwala lang kayo. Makakaalis na tayo dito.
Ibaba mo ang baril mo, Aguirre! Huwag mong idamay ang kapatid ko dito.
Come on, Marcos. Tell me, are you with me or against me? Magkapatid nga kayo! Pareho kayong traidor! We have deal, Marcus! Pagbabayaran mo to!
<laughs> Deal? Akala mo lang yon! Ang totoo, hindi ako makikisosyo sa mga demonyo katulad nyo ni Balmores!
Tama na! Tama na! Kuya! Tama na! Kuya! Kuya! Tama na. Miguel, tama na.
You know, Markus, there's a reason why people like us, you know, Judge Balmores, myself, we rule towns, cities. It's because we are willing to do whatever it takes. You know, we're just <laughs> built different. Pati mga katulad niyo, kahit anong prinsipyo pa meron kayo, kahit anong pagsisikap pa gawin ninyo, hanggang dyan lang kayo. Halikabok.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan, hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka mapabayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mailap. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko rin susuko lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko rin susuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Si Baste!
Tulong! Kuya, kuya, maghintay ka lang. Kuya, kuya! Please, maghintay ka lang. Tulong! Tulong! Kuya! Kuya, maghintay ka lang, please. Tulong! Tulong! Tulong!
Sandali lang, may tatawagan lang ako. Ha? Pag-usapan na natin yan, maya-maya. Hello, boss. Areglado na. Hawak ko na ang uh, ebidensya. Boss, ako na bahala rito. Areglado na to.
Tulong! Tulong! Kuya! Tulong! Norman! Norman! Please, kailangan ko ng tulong. Tulungan mo si Kuya. Please, kailangan ko siya magamot. Please. Tulong. Kuya, gising. Kuya. Kuya, gising.
Ikaw ang Bea. Tulungan mo si Baste.
Kuya.
Tulong. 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 Oh. Tulong!
Benito! Ano nangyari sa'yo?
Christine. Oh.
Gong! Tulungan mo ako. Iakyat natin si Benito. Kailangan natin siyang madala sa malapit na ospital.
Hindi na, kuya. Konti na lang. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Kaya mo magmaneho? Oo, hindi.
Oo. Kaya naman. Salamat.
Tara na. Tara na. Baste, Baste, bilisan mo naman.
Ito na.
Kuya.
Judge, ah, ilan din sa mga tauhan natin ang nadali. Yung Markus na yun eh. Kung di dahil sa pagtatraidor niya, tapos na tayo eh.
Alam mo, Miguel, tayo rin naman kasalanan nito kung bakit tayo nabigo. To be more specific, it's because of you. O paano? Hindi mo pa ganong kakilala yung tao, pero kung magtiwala ka, ganun-ganun na lang.
Katulad ng nangyari sa'yo ni Abra Espiritu. Say it again, Judge. Mataas ng emosyon, Judge. I'm sorry, nadala lang ako ng emosyon.
Christine, di ka na. Malayo pa ang biyahe natin.
Jane, kamusta yung mga kasamahan natin?
Kasama sila ni Pido.
Best friend! Best friend! Best friend!
Si Utoy.
Uy, mabuti okay ka. Kamusta ka?
Kamusta ka?
Buti ligtas ka. Okay lang.
Si Utoy.
Utoy, okay ka lang?
Yeah.
Okay.
Kamusta?
Kuya Norman, kailangan mo malaman to. Magkaaway na si Miguel tsaka si Markus.
Kay Norman, totoo ang sinasabi ni Bea.
Ano ang nangyari?
Christine!
Ha?
May problema ka ba?
Ah, wala. Um, pagod lang siguro. Halika na.
Let's go! Tayo pa ang biyahe. Ah. Ah. Ah.
Oh. Anong titingin-tingin mo? Hindi ba alis na?
Ganda. Gusto ko yung experience.
Teka lang. Nakita ko yung ginawa mong pagligtas kay Markus kanina. Natuwa ako sa naging desisyon mo. Masaya ako na nakita ko na ulit yung Norman na nakilala ko nun. Yung taong mas pinapahalaga ng buhay at hustisya kaysa sa paghihiganti.
Oh. Ingat kayo, ha? Ha?
Ah! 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 Sandali!
Nasaan ang green na van?
Ah! Hindi ko alam ang sinasabi mo! Sino ka ba?
Sinira mo ang C C T V footage ng van na kumuha sa mga babae. Sabihin mo sa akin kung saan sila dadalhin!
Hindi ko alam! Hindi ko alam ang sinasabi mo! Boss! Wag! Wag mo ako papatayin! Parang awa mo na!
Gugustuhin mo pang mamatay kaysa sa gagawin ko sa'yo, hindi ka kumakanta!
Wag! Wag! Marami akong anak! Marami akong anak! Wag! Tulong! Tulong!
Ngayon natuntunan natin kung nasan si Norman na nasa bayang pag-asa. Hindi natin tatantanan ang lugar na yun. Pupulbusin natin silang lahat.
Sino yung boss mo nangingidnap ng mga batang babae?
Ah!
Sino yung boss mo?
Wala talaga ako alam!
Noong una, hindi ko naintindihan kung bakit gusto mo manatili dito. But after everything we've been through, I wanna stay here. I wanna do everything I can to be here with you.
Nasaan ka? Kailangan ko tulong mo.
Andito ako sa bago nating lungga.
Sounds good. Send me the location. Didiretso ako dyan.
Hindi ako sang-ayon sa plano nila ni Norman na kausapin si Markus.
Maling-mali talaga hindi nila tayo pinayagan sumama sa kanila eh.
Hindi kami armado. Gusto lang namin makausap si Boss Markus.